Magandang hapon po mga kaparmbin, kumusta po? Ngayon po ay alas 5 ng hapon. Katapos lang po nating magpakain ng mga alagang baboy po natin din eh. Sa may rambutan po tayo. At dito po may makukunan po tayo ng tubig, kaya dito po tayo naglalagay po din sa sprayer. Ay tayo po mag-i-spray ngayon. Ay bago mag-spray po pala tayo, maggagahok po muna tayo ng ano, yung puno po ng talong. At para po maganda po, mga sumariwa po yung kanyang ugat po. Ano po yung ating ilalagay po, ina-apply katulad po ng kay Utol Anthony po yan. Oh. Ito po Mano Green po para sa dahon nito. Para gumanda po. Ito naman po ay sa online po natin nabili. At ito po yung ating available na para sa uhod po ito, agron po ito. Ito po binili natin sa Lucban po nung tayo umuwi nung nakaraan po kung ano, uwi natin. Kung baga po ay ito po muna ang ating ano, ang ating ilalagay po, available natin dito. Pag umuwi po tayo ng Tayabas ay matanong po tayo ng mas magandang gamot po para sa ating ano, talong. 3 to ano po ito, 3 to 5 kutsara ang lagay po sa sprayer. Isang 16 liter po. Ating tatansyahin na lang po. Yan. Tapos ito po isang puno sa ano, takip. Yan po. Ayos na po. Tayo po mag-spray na doon. Maglalagay muna ng tubig. Lalagyan po natin tubig. Dito po tayo nakuha ng tubig din eh. Malakas po ang tubig dito ay sa ating babuyan po. Hindi pa rin po nabago ang tubig dito. Lakas. Ito po yung nasupply sa ating ano, talungan na pandilig po natin doon. Bubuhatin na lang po natin papunta doon. Malapit lang naman po. Ang lakas po ng pressure nito. Tayo po ay mangunguha po muna mga kaparmbin ng ano, ng talong. Yung pong pwede nang kuhain. At tayo po ay mag-a-apply nga po ng sa uhod. Ay malalagyan po at kukuhain po muna.
Bali ito po yung ating nakuha oh. Marami-rami din po naman ayan oh. Yan, oh, salamat po sa ano, blessing po. Ito po yung blessing na rin sa atin oh. Kahit ganito kadami. Yan, salamat po. Yan po yung mga puti. Yan po naging problema natin dito. Ay sana po ano, yung ating i-apply na spray po ay ano, sana ay mabawasan man lang po yung mga puti. Talaga po nakakaepekto po sa ano, dahon po oh. Yan oh. Yan oh. Siya po ay ano, nadilaw. Tapos po ay ang dami pong ano oh, mga itlog yan oh. Ito nga pong problema natin dito. Ay dito po sa amin nga po ay wala tayong mga nabibiling ganun pong ano, pang spray yung katulad ng kay Utol Anthony. Kaya kung anong available po natin dito, yan po ang dami oh. Yan po nakaka-apekto talaga. Kung ano nga pong available natin dito, edi yun po ang ating ina-apply. Talagang tuyo po pala ang dahon na yun. Yan oh. May epekto po talaga. Nanunuyo po. Ito ang problema po. Sana po ay ano, makabawi pa itong ating talungan. Ang dami na po pala oh. May mga bunga naman po ay yan oh. Bulaklak po, meron din po yan oh. Kaya lang po ang daming ano, yung puti na yun oh. Yan po oh, mga puti. Mamaya po natin i-spray niyan. Tayo po ay magagahok muna din eh. Ay no isang araw po tinistingan ko. Kaya sabi ko po ay kung uobra po yung ating gagawin ngayon, ating ano po, ito. Yan, ganito po, gagahukin natin. Ganyan po ating gagawin, tapos ating lalagyan po ng anong abono. Yan po, gumaganda naman po siya. Yan oh. Nasariwa po, na berde po nung ating ginahok. Kaya ating gagawin po ng paraan natin ito. Gagahukan po natin, tapos abono. Ganun nga po. Para bumawi po siya uli yan oh. Nabulaklak na po uli oh. Yan. Yung ganun po, maaga pa naman po ay tayo magagahok muna. Bali hindi pa naman huli mga kaparm din ay ating gagawan po ito ng paraan para makarecover po uli ating ano, itong ating mga tanim po na talong. Marami pa naman po siyang susunod na ano, mga itong bulaklak po. Kaya ating i-spray po mamaya para po mabawasan yung white fly po. Yun ang nakakapekto po talaga dito. Yung ganun po. Ganun po ang magandang ano, paggahok.
Sariwa pa naman po ang lupa kaya maganda pong gahukin. Nakulan po nung nakaraang linggo ay di ano po, kumbaga po ay ano, sariwain pa po. Yan. Makailang puno po tayo ngayong bago dumilim po, ay di malaking bagay po. Bukas uli. Gawa ng sobrang init po dito kapag ka tanghali. Kaya ganito po pahapon tayo nagpatik po. Tayo-tayo po. Kumbaga malamig po kapag gagantong hapon ang pagtrabaho. Sabi po. Bali nakadalawang linya po tayo papunta doon sa tabi. Yan oh. Maganda po pala ganyan, nagagahok po natin. Ay bukas na po tayo maglalagay ng pataba. Tapos yung iba ay gagahukan pa rin po natin. Yan po. Hanggang doon sa ano po, sa tabi. Para po bang sumariwa ang kanyang ano, ang lupa, yan oh. Gumanda po. Sana po ay makarecover pa ito.
Yan, hanggang din po sa tabi. Tapos yung ating ano po, yung ating kamote po na biglang yaman. Yan, ang dami na po dito. Yan oh, yan Laguna po. Yan. Lahat po yan, paikot po ng ating taniman din eh. Lahat po yan ay may tanim na biglang yaman. Ito naman po ay hindi final po na tanim natin dito. Pero kung siya po ay magkakalaman ay di mas maganda po, mas may makukuha po tayo. Ang purpose natin po dito noon ay nagtanim po tayo sa tabi para po tayo may makuha ng similya po. Ganun po. Pero ito po wari kayo magkakalaman yan. Oh. Diyan po ako naglagay ay, oh. Sa maumbok na yan. Ay akin nga po nilalagay muna din sa tabi at nahaba po. Baka pumunta po dito sa ating talungan ay ano, masyadong kakapal po dito. Saka na po pagka ito ay sadyang palipas na, papalitan po natin ng tanim. Ay ano po naman ay bago pa naman po itong ating tanim din eh. Kaya ating ano, ginagahukan po. Tayo naman po ay mag-i-spray po. Spray na po tayo.
Bali pa dalawang tangke po are. Tayo po ay nagsalin pa ng isa. Gawa ng ano po. Kailangan malahatan po natin yun. Pag po hindi natin nalahatan ay yung po mga ibang insekto, lilipat po lang doon sa ating spray. Kailangan po ay lahat kapag mag-i-spray. Para wala po silang ano, malipatan. Kumbaga lahat po ay may spray na. Yan, ayos na po. Maliwanag naman po ang buwan. Kita pa naman natin yun. Alas 6 pa lang po. Yan, balik po ulit tayo dun. Dito na po tayo, sa gitna. Buti tayo may ganun po sprayer na may makina. Kung wala po tayong sprayer na ganari, mahapo din pong mag mano-mano.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, Halika na, sumama ka na at
Yan, ayos na po. Tayo po yung uuwi na. Nakatapos na po tayo. Ara po yung ating sitaw, oh.
Si Kuya Alvin
Yan po.
dito sa FarmVin.
Dito na po tayo sa may ano, ating tanim ng mga labanos po. Yan, oh. Berde naman po, oh.
Simpleng buhay, buhay
Nandun po sa dulo yung ano ay, yung ating pechay mustasa po. Buhay na rin po pala rin kangkong, oh. Oh. Yan. Oh. May dahon na po. Ha? Ha? Oo. Tinapos ko. Tinapos ko sprayin. Ayan po yung ating sitaw yan. Ha? Nandiyan na si mami po. Nagsunsun na. Ngayon po pala ay ano, may buwan na, oh. Yan, laki po ng ating buwan, oh. Yan, oh. Yan, yan liwanag po. Pabilog po pala ngayon. Ano yun, may? Ha? Bakit ba? Hindi ah. Ah, si mami po. Bakit, may?
Kanina pa ako nasigaw, walang nasagot.
Abay, ako nag-spray ah.
Kaya ba kayo pauwi din eh?
Oo. Ah, si mami, may. Ah, si mami po, napasunod din eh sa ating gulayan. At ako po ay kinakaon. Tinapos pa natin ay.
Kahit ako pwede lang din. Ako nilaglag eh.
Oh. Tumapang daw po si mami ay. Bilang tapang ngayon. Ano may? <laughs> Ayan po yung ating inahinin dalawa.
Ang laki na no.
Ang laki na po. Yan oh. Napakain na po natin.
Ilang buwan.
Dito po natin ililipat yung ating mga biik. Nagpapagawa lang po tayo ng ano, kulungan po na rin dalawa kay Bayaw po. Ano? Sige, sige, tulog na kayo. Sige, tulog na. Nabiro po ay oh. Yan, tutulog na po yung dalawang yan. Hindi pa naanak mo yung ating inahin.
Ito nga po na.
Ay, dalhin mo yan, may.
Nilagyan ko na lang ano, ilaw.
Oo. Uuwi naman po tayo.